Sa mga magulang, gusto natin magpasalamat sa kanilang ipinakitang interes sapagkat nag-focus kayo hindi doon sa anumang material na bagay na makikita kundi o matatanggap, kundi doon sa mga learnings na inyong makukuha sa ating sessions. So sa ilang araw na sessions natin ay natutunan nyo yan. Ang hiling namin sana ay i-apply yan sa buhay, i-practice natin. Ako po si Pastor Marvin G. Añonuevo. At the same time, school head ng Parina Elementary School at isa sa mga facilitators ng ating Save the Children para sa programang parenting dito po sa particularly Jiabong, Samar. Kasi kapag hindi natin i-practice yan, mawawala yan eh. Diba? So sana yung mga anak ninyo, lahat-lahat sila ay makita nila kung paano kayo naging mabuting magulang at maging ehemplo kayo. Dumating ang araw na hindi na ang Save the Children magkaroon ng program dito, nasa ibang lugar na, ay makikita natin na ang effectiveness, yung tinatawag nating lifelong learning ng ating mga estudyante sa parenting ay magpatuloy hanggang sa mga darating pang henerasyon. Kundi, kung baga sa mga pag-aaral sa ngayon, ay mas nakita natin na mas kailangan nilang matuto at mapahayagan kung ano ang nararapat na pagpapalaki sa mga anak, no? Tulad ng halimbawa sa mga issues na nakita natin ay minsan ang mga magulang ay dahil siguro sa pagiging busy sa trabaho, pagod, sa disiplina ay minsan iba ang klase ng kanilang disiplina. Maliban, ma'am, sa ating ginagawang pagle-lecture ng ating mga lessons, ay sinisiguro natin na magkakaroon sila ng mga role-playings. Sapagkat sa role-playing na ginagawa, kung hindi man kaming mga facilitators ang magro-roleplay, kukuha tayo sa mga magulang at reno-roleplay nila yung positive way of discipline versus yung doon sa traditional na kung saan ay sisigaw, mananakit. Sa kanila mismo nakikita nila yan eh. Pag tinatanong natin, ano ba yung epekto kapag ganito yung ginagawa nyo? So yung mga sagot nila minsan, nasabi nila, yung mga anak namin natututong lumaban. So sila mismo ang nagpapatunay na yung ganyang klaseng pagdisiplina ay talagang merong negatibong epekto sa mga bata. Hindi tulad ng matuto na sila sa ating parenting na naging mahinahon sila sa pakikipag-usap, yung kanilang mga anak din naman ay ayon sa kanila ay natuto rin naman na makipag-usap ng maayos sa kanila, especially kung meron silang mga problema, nagiging open sila sa kanilang mga magulang.
At nakita naman natin ngayon ang mga naging resulta, naging maayos din naman at sa ating pong paghihingi sa kanila ng kanilang mga testimonies ay nakita natin na meron nga magbabago sa kanila at ang ilan dyan ay kasi gumagawa kami, ma'am, ng house visit. Sa house visit namin, so na-check din namin kung meron nga bang pagbabago sa kanilang didisiplina sa kanilang mga anak. Kaya yung mga visit namin ay hindi namin ipinapaalam sa kanila karamihan para actual na makikita namin kung ano ba talaga ang nagiging actual na nangyayari sa kanilang mga tahanan. So kung meron mang problema, ay hindi na natin makikita yung tinatawag nating pagbibigay sakit o pagpapasakit sa katawan ng bata, kundi doon tayo mag-focus sa pagtuturo, no? Ipapabatid natin sa kanila kung bakit yung bagay nito ay mali, ano ang magiging consequence kung magpapatuloy sila, at ano rin naman yung magiging resulta kung sila ay magiging masunurin sa magulang at gawin yung tama. Na mas lalo pa nating ma-achieve yung desire natin na makapag-produce tayo ng mga bata na talagang hindi lamang matalino sa utak, sa iba pang mga bagay, kundi sa puso ay meron silang, kumbaga, yung pagiging makatao, no? Ay nariyan, makikita natin. Yun ang ating dahilan kung bakit natin ito itinuturo, sapagkat ito'y mahalaga sa buhay ng bawat isa.